Ayan mga kadiskarte, face reveal tayo. Tingnan nyo. Ito po yung nadisgrasya po tayo sa motor. Biglang namreno yung nasa unahan natin. Ito po. Dumulas po tayo mga kadiskarte. Yung side mirror napalitan na. Nasaan yung luma lang?
Nasa bahay yung luma.
Ay, nasa bahay.
Ito bago na yan.
Tapos, hindi naman po halata yung sa mukha eh. Face reveal po. Ayan po, inaabot natin mga kadiskarte. Ayan. Kaya, <clears throat> doble ingat po. Hindi porke, wag, ah, lagi nating, wag nating iisipin na alam natin ang gagawin ng mga nakakasabay natin sa kalsada. Kasi kagaya nung po, expected ko dire-diretso lang siya, sila. Kasi wala namang sasakyan sa unahan nila, sa harapan nila. Sa tabi nila, wala naman. Tapos walang kaano-ano, biglang namreno. Eh merong ano, merong parang ano, warning device or cone sa gilid kasi may ginagawa. <clears throat> Madaling araw po yun. Papasok tayo sa trabaho nun. Kaya yun po nangyari pag ano ko, eh basa rin yung kalsada ron. Yun, dumulas po. Kaya doble ingat lang po tayo, mga kadiskarte. Ito po yung nangyari sa, ayan, labas ang bakal.
Tapos yung pantalon natin. Ayan. Tastas, ito yan. Sa tuhod, kaya tumagos. So ito yung uniform natin. Buti hindi na, ay ito medyo natastas pala. Ayan, buti yan lang inabot. Ayan, kaya sa susunod, triple ingat na po. Para hindi tayo mabulaga. Ayan mga kadiskarte. Ingat-ingat lang po tayo sa pagmamaneho, pagmumotor. Kasi hindi natin alam yung mga gagawin ng mga kasabay natin sa kalsada eh. Biglang namreno yung nasa unahan natin, kaya ayan. Ayan, nangyari sa mukha natin. Sa kamay. Ayan. Ingat lang tayo mga kadiskarte.